Scorpio, ngayong araw mag-ingat at gamitin ang iyong malakas na pakiramdam upang iwasan ang mga taong maaaring magdala ng gulo. Sa pamilya, mas mabuti ang pagiging mahinahon at pag-iwas sa pagtaas ng boses. Ang mahabang pasensya ay magdadala ng kasiyahan sa tahanan. Sa pag-ibig, mas malakas ang iyong sex appeal ngayon, kaya maging maingat sa mga tukso, laging maging mapanuri sa mga desisyon pagdating sa pag-ibig upang maiwasan ang pagsisisi. Sa trabaho, magiging maayos ang iyong trabaho, ngunit mag-ingat sa pakikipag-ugnayan sa mga kasama. Siguraduhing mapanatili ang mga sikreto at huwag agad-agad pumirma ng mga dokumento nang walang sapat na impormasyon. Sa pera, siguraduhing tama ang paggamit ng pera, lalo na para sa pamilya, upang magdala ito ng kaunlaran at positibong enerhiya. Sa pagmamahalan, mapanatili mo ang masayang relasyon sa iyong mahal hangga't inuuna mo ang pag-unawa. Para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color silver at color green, ang mga numerong number 16, number 25, at number 20 ay magdadala ng positibong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Libra ay ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran mula sa mga bituin upang gabayan ka.